Hello guys! Welcome to my YouTube. Ayan. Andito pa rin po ako sa bukid guys. Ayan, kung napapansin niyo po, sumalagmak na po ako para lang po maibidyo. Ayan, maibidyo ha. Huwag niyo na pong gagayahin. Ako lang po ang nakakagawa niyan. <laughs> O, diba guys? Uh, look at this. Look at this. <laughs> O, diba? Hmm. Ayan, mega mega love shoutout po. Team Nesnoy. Barangay L S, mega love shoutout. Team Korea, Team Anay, Casa Love Official Australia, mega love shoutout, Love Channel. Sunrise Love T V, Aweng Mix Vlog, Janet Calimlim. Yan. Hindi po makita yung sinag ng araw guys. Hindi po siya makita. Hmm. Ayun ang bundok. Ayan. A B Regillas Vlog, mega love shoutout, Kuya Idol at Ate Beck Regillas at Angel Regillas, mega love shoutout. Ate Haj Vlog, Rosette Aurelio, Shungangers, Momshi, Team Kasari, Lorna T V, Inday Bangis, ayan. Sen Mix T V, Karay, ayan. Karay Mix T V. O, diba yung alokbate, o. Alokbate, alokbate. Hmm. Ayun po yung araw. Kaso hindi po makita yung araw. Hmm. Hindi po makita yung araw. Ang araw. Pupunta tayo sa duyan, guys. Magduduyan tayo. Tatayo na tayo. Tingnan yung itsura ko. Tatayo na tayo. Punta tayo sa duyan. Pupunta tayo sa duyan. Love Channel, mega love shoutout ate. One Day T V, G C Fuentes Official. O, diba? Upo tayo doon. Sa duyan. Sa duyan. Ay. Sa kaso, ang tanong, paano ko to ipapatong? Yan. Huwag kang malalaglag. Yan.
Hindi ba ako malalaglag dito? <laughs> Ayan! Ang ganda-ganda. Diba? Kaso madilim. Hmm. <laughs> Hello, hello, hello po! Mega, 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 mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much po. Ayan. Ha, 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 ha. Kita po ba ako? Dumidilim, lumiliwanag. Pag dito ko naman nilagay siya, eh, masyadong front na front. Eh, mabuti na yun dyan. Tapos, taas. <laughs> Duyan-duyan lang po tayo. Relax, relax pag may time. Taas na natin ang paa. Itaas ang paa! Hindi pwedeng nakataas ang paa. Tingnan nga natin dito sa kabila. Kabilang side naman po tayo. Sa kabilang side naman tayo. Ay, hindi kita. Wait lang, hindi kita. Ay! Kalabaw ka. Ayan. Dito po tayo sa duyan. Nagduduyan-duyan. Ayan. Ayan. Magre-relax-relax naman po tayo, guys. Hindi puro trabaho. Ayan. Dahil nananakit na ang ating mga katawan, katatrabaho. Ayan. Mega love shoutout, Ronald Patricio. Mega love shoutout, Kuya Bernie Bogi. Mega love shoutout. At Kim Nene Villa. Mega love shoutout. Hmm. Wala na yung ating lipstick. Kaya nyo na. Dati hindi ako nakakarap sa camera ng walang lipstick. Simula nung ako nakikatrabaho. Ayan. Lagi nang naka-lips, ah, walang lipstick. Diba? Hmm. <laughs> Pahingahan po to ng mga nagtatanim ng bukid. O diba guys? Ang sarap ng buhay ko kahit isang araw lang. O, taas-taas paa, higa, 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 taas-taas paa, higa, higa, higa. Yung araw hindi ko makuhanan yung araw. Hmm, yan. <laughs> Sana.
O, diba? Ang ganda ng aking pagkakahiga dito guys. Ah, ayan, higa-higa din tayo. Yung kilikili ko, kita na. Okay lang yan. Diba? <laughs> Yung mga ibon guys, oh, lumipad yung mga ibon. Ayun, mga ibon. Ayun, mga ibon. Yan. Kahit ano na lang guys, para naman tayo eh, ano, maiba-iba, no? Relax, relax. Ayan. Masarap sa bukid guys. Malamig ang hangin. Masarap ang simoy ng hangin. Masarap amuyin. Hmm. Dahil malinis din siya guys. Oh, malinis. Hmm. Malinis, malinis. Yan. Team support, mega love shoutout, team support, Team Nesnoy, Team Korea, Team Humble Bee, Team Anay. Ayan, mega love shoutout ha. Rex the Great T V, mega love shoutout. Iya Beng, mega love shoutout. At Miss Bob, mega love shoutout. Lagay na uli natin sa dati. At, o, diba? Ang lapad ng mukha ko. Hmm. Mm-hmm. Ang kati ng ano? Ang kati ng duyan yata. Lilaglagan na. Oh, may nabato na. Maximiliano Serra, mega love shoutout. Hmm. Hmm. Thank you, thank you so much po sa mga walang sawang nanonood sa aking mga video. Love you guys. Ayan. Diba? I love you, babe. Kung alam mo lang.
May napadating po, may padating. May padating, may padating, may padating. Ayan. Ang taba ko na talaga. Ang taba-taba ko na. Pag marinig to ni Kuya Langga, sabi, ayan, Kuya Langga, Ber, mega love shoutout, Ber Pausok, mega love shoutout. At sino pa ba? Sino pa ba ang shoutout ko, guys? Pasensyahan nyo na kung hindi ko po kayo na shoutout ha. Nabablanko po ang utak ko. Sino pa ba ang aking isa-shoutout? Mm-hmm. Sana. Magre-relax-relax lang po tayo. Mm-hmm. Mas maganda kung may ano dito, ano guys, no? Meron kang ka-date, may inihaw ka dito, may kanin ka dito. Ako'y, agoy, agoy, uulan na. Agoy. Diba, dito kakain, tapos may soft drinks, malamig na malamig. Oh. Yan. May soft drinks na malamig-lamig. Tapos dito kayo, dito, dito kayo magde-date. Ang sarap. May inihaw na tilapia, inihaw na bangus, inihaw na liempo, tapos inihaw na talong, may kamatis, may itlog, may kalamansi, may sili, may toyo. Ah, sarap guys. Ang sarap ng kain. Kaso wala guys eh. Kaya wala. Wala eh. Walang ganun eh. Diba? Kaya hanggang imagination na lang. Imagination, imagination. Hmm. Diba? Kulang ba ang iyong pagtingin? Duyan. Ay, kalabaw ka, kuya. Ano, kuya? Lasing? Kuya Ramon. Saan niyo po kinuha yan?
Oh, nakala ko. Sarap ng hangin guys. Malamig. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap ng hangin. Kala mo nakakain no guys. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Ayan. Arjun Lin, Fortune Channel, mega love shoutout Lalabs. Lalabs me, mega love shoutout sis. Mega love shoutout sis. Ayan, James Nell, mega love shoutout. Sino pa ba? Sino pa ba ang aking isya-shoutout? Basta po sa mga lahat po ng mga kapwa ko YouTubers, subscribers, viewers, organics, at members, higit po sa lahat sa mga friends po at walang sawang nanonood ng aking mga video. Thank you, thank you so much guys. Love you. Uh, love you, love you guys. <laughs> O, diba? Sa isang araw, marami po akong na-content, diba? Mm-hmm. Duyan-duyan din pag may time. Haba na po. Nalulogos ang buhok ko, guys. Hindi ko alam kung bakit. Diba? Ang haba po ng buhok ko. Kaya lagi pong nakatali kasi mainit. Gawa ng likod ko, nabababad ng pawis. Nabababad ng basa. Kaya tinatali ko po siya. Ayan. Ah. Kita nyo, naririnig nyo po yung huni ng ibon. Ang sarap magmuni-muni. Ang dami po nyo na, Kuya Ingkit. <laughs> Meron pa doon? <laughs> Talbos ng kamote, guys. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking munting like. Ay, hindi pala. Take two. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking munting video. Kaya naman po, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat, guys. At God bless po. God bless, guys. Ingat po kayo lagi. Love you.
Wait lang. Tararan, taran, tan, tan. Tan, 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 tan. Iikutin ko lang po ha, bago ko i-end. Iikutin ko lang. Nakulog na. Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko nang umuwi. At nakulog na. Oh. Panay kulog-kulog na siya. Ang layo nung ma'am. Ang layo ni Kuya ano, Kuya Ramon, nandun sa dulo guys. So ayun no, yung kulay, yung kulay yellow na damit. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ang layo. Nakulog na. Ako po ay uuwi na, nakulog na. Nakaroon na naman po ako ng mga video. Yan. <laughs> Kanina pa po ako namamaalam, hindi pa natatapos ano. Pasaway talaga si ako. Pasaway. Hmm. Dalawang binatilyo. Hindi ko mak- hindi mahagip ng camera ko. Sana mayakap kang muli at mahagan. Bye-bye po!